Wow, wow, wow! Grabe, grabe, napakaganda lahat ng dinaanan ko. So kung kayo ay mahilig sa ganitong klaseng kalikasan guys, itong mga gantong view, panoorin nyo sa TV, tapusin nyo, napakaganda lahat ng dinaanan ko. Yan. Grabe. Woo! Itong British Columbia, hindi talaga nakakasawa balik-balikan. So guys, panoorin nyo to nang makasama kayo sa biyahe ko. Tapusin nyo, mas maganda panoorin sa TV. Alright?
Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers, kahit mabigat man ang dala. Buhay dapat merong tiyaga, mahirap man di aatras. Yan ang Pinoy, laging malakas, handa anumang dumating na bukas. Ipapakita niya sa biyahe ang trabaho niya. Makikita ang ginagawa sa truck na kanyang dinadala. Takbong pogi lang tayo, yan ang Pilipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada.
Dito ang buhay di madali pag di ka masipag. Anumang maging biyahe, kahit na maging mahirap. Buhay driver, trucker ay di madali. Di basta-basta ang sasakyan na dinadala. Kanyang ipapakita sa mga video niya. Laging manood sa vlog at marami kang malalaman. Takbong pogi lang tayo. Yan ang Pilipino Truckers. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers, kahit mabigat man ang dala. Buhay dapat merong tiyaga, mahirap man di aatras. Yan ang Pinoy, laging malakas, handa anumang dumating na bukas. Ipapakita niya sa biyahe ang trabaho niya. Makikita ang ginagawa sa truck na kanyang dinadala. Takbong pogi lang tayo, yan ang Pilipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro.
Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Lytton, British Columbia sa Trans-Canada Highway 1. So ayan, napakaganda ng view.
So umalis tayo kaninang umaga sa Chilliwack truck stop ng alas 6 ng umaga. So hindi ko inaasahan, meron naka-signboard doon sa Hope na commercial vehicle tire chain up. So agad-agad ako naghanap ng truck stop. Nakakita kaagad tayo ng truck stop sa Hope. So hindi tayo dumiretso agad. Nagplano muna ako ng daanan. So nag-check ako sa Drive BC apps. So sa Google yun guys, check nyo. Then tiningnan ko yung Highway 1, Trans-Canada Highway 1 ay nakalagay nga na commercial vehicle tire chain on. So umiwas na kagad tayo guys dahil yung Highway 1, Highway 5 iniwasan na kagad natin dahil yung Highway 5 ay Highway Thru Hell yan. So yung Coquihalla na yan ay merong dalawang tire chain up. So iniwasan na kagad natin yan dahil na-experience ko na yan guys na hindi talaga ako nakaahon dyan kahit na nagkabit ako ng tire chain dahil yung load natin ay fully load talaga yan, maximum. Yang coil na karga natin ay nasa 91,000 pounds yan. So nasa 45 tons. Na-try ko na yan 3 years ago na hindi talaga ako nakaahon dyan sa Coquihalla na yan. Nagkasira-sira lang, nagkaputol-putol lang yung tire chain natin. So plinanuhan ko kagad, dito tayo dumaan sa Highway 1, Trans-Canada Highway 1 para maiwasan natin. Pero itong Highway 1 na to guys, ito yung Hell Gate. <laughs> Hell Gate naman tong area na to. So hindi ko nakuha na hindi na tayo nakahinto doon sa area na yon. Yung Hell Gates, Hell's Gate. Hindi na tayo nakahinto doon. Ditong itong Trans-Canada Highway, meron tong ano, lima pa lang nadaanan natin na tire chain on area. So lima pa lang yan. Lima pa lang yung nadaanan natin. Kaya tinatawag naman itong highway na to ng Hell's Gate. Kaya ingat-ingat pa rin tayo, ingat-ingat dahil naiwasan naman natin yung Highway Thru Hell. Aywan ko anong pinagkaiba ng highway na yon, magkabilaan lang naman ng bundok, pero doon grabe magyelo. Nagko-compact ice, nagba-black ice, pero dito wet lang oh. Basa lang yung highway natin dito kaya malayo man siya, mas malapit dito, kaso lang talagang bundok-bundok. Kaya tinatawag ito na Hell's Gate. So nasa hills na tayo.
Hindi hills ah, Hells. Yung, yun na nga, Hells. Saan kaya dito yung Highway to Heaven? <laughs> Bakit na lang puro hell na lang? Ito, Hell's Gate. Doon sa kabila, sa Trans-Canada Highway 5, Highway Thru Hell. So, ingat pa rin tayo guys. Ayan, napakaganda ng ano na to, ng daanan na to. Kaya bihira kami dumaan sa Highway 1 kasi nga talagang bundok-bundok ito. Sobrang tarik ng mga daan. Ang takbo ko nga lang sa paahon ay 25 below, 25 km per hour or below pa sa paahon na yan. Tapos puro sigsag pa. Kaya ito siguro tinatawag na Hell's Gate. Kaya ganoon. Doon naman sa Trans-Canada Highway, Highway Thru Hell naman. Pero dalawa lang tire chain area doon. Dito, lima na nadaanan ko. Ewan ko lang pa doon pa sa unahan dahil nasa kalagitnaan pa lang tayo. Alright, so yun lang guys. Ingat-ingat at takbong pogi lang.
Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers kahit mabigat man ang dala. Buhay dapat merong tiyaga, mahirap man di atras. Yan ang Pinoy laging malakas. Handa anumang dumating na bukas, di magpapatalo, anumang ibigay araw-araw na kanyang trabaho. Ipapakita niya sa biyahe, saan man pumunta, makikita ang truck na kanyang dinadala. Kayo'y sumama sa biyahe, lahat ay kasali. Buhay truck driver, di pwedeng maarte, dapat madiskarte, yan ang sikreto. Sa bawat andar, dapat laging alisto. Takbong pogi lang tayo, yan ang Filipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo.
Dito ang buhay di madali pag di ka masipag. Anumang maging biyahe, kahit na maging mahirap. Buhay driver, trucker ay di madali. Anumang maging dala, dapat maayos maihatid. Di basta-basta ang sasakyan na dinadala. Sa bawat daan at ruta ay dapat ay maingat ka. Buhay Canada at trabaho, dito ay mapapanood at makikita mo. Iba't ibang lugar ang kanyang biyahe. Malayo man ay tuloy lang ang biyahe. Kanyang ipapakita sa mga video niya. Laging manood sa vlog at marami kang malalaman. Takbong pogi lang tayo. Yan ang Filipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers, kahit mabigat man ang dala. Buhay dapat merong tiyaga, mahirap man di aatras. Yan ang Pinoy, laging malakas. Handa anumang dumating na bukas, di magpapatalo. Anumang ibigay araw-araw na kanyang trabaho, ipapakita niya sa biyahe. San man pumunta, makikita ang truck na kanyang dinadala. Kayo'y sumama sa biyahe, lahat ay kasali. Buhay truck driver, di pwedeng maarte, dapat madiskarte, yan ang sikreto. Sa bawat andar, dapat laging alisto. Takbong pogi lang tayo, yan ang Filipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay.
Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Dito ang buhay di madali pag di ka masipag. Anumang maging biyahe, kahit na maging mahirap. Buhay driver, trucker ay di madali. Anumang maging dala, dapat maayos maihatid. Di basta-basta ang sasakyan na dinadala. Sa bawat daan at ruta ay dapat ay maingat ka. Buhay Canada at trabaho, dito ay mapapanood at makikita mo iba't ibang lugar ang kanyang biyahe. Malayo man ay tuloy lang ang biyahe. Kanyang ipapakita sa mga video niya. Laging manood sa vlog at marami kang malalaman. Takbong pogi lang tayo. Yan ang Filipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo.